May kinakain siya. Oh. Ayun. Patakas na mga kabusing. Yun, medyo butyog kunti mga kabusing. Sampungi ko no, sampungi ko no ting.
Mil gagamba.
Yan, may nakain pa siya. Oh. Eh, taruga sa hangin eh. Yan. Ayan, pero kulang pa mga kabusing. Yan, brown siya mga kabusing oh. Nasa, yan, may nakain siya. Yan, na, nakatakas yung kakainin sana niya mga kabusing oh. Yan, bumalik sa pwesto si Gagamba. Yun. Mga kabusing, may nakita na naman si pamangkin. May nakita na naman. Kahit mahangin mga kabusing, hunt tayo.
Hindi usali.
Asa dong?
Nanti. Sila.
Ay, yun. Yun, nakatalikod lang mga kabusing oh. Yun ang gagamba. May kinakain siya oh. Ayun. Patakas na mga kabusing. Yun, medyo butyog kunti mga kabusing, pero okay na to. Asaan na yun? Bumaba na naman si gagamba. Andito lang oh. Yan. Yan, tinakasan tayo mga kabusing. Okay. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Yan. Medyo butyog lang mga kabusing oh. Tapos may meal pa doon oh. Nag-aabang. Meal na gagamba. Ayan si Mil. Si Mil, ayan, bumaba. Okay. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Ayan, mapula-pula yung gagamba mga kabusing. Tingnan natin.
<laughs> Tabog dagan.
Ayun. Ayan, nasira yung bahay niya mga kabusing. Bumaba. Bumaba si gagamba.
Baka.
Okay. Mga kabusing, may nakita na naman si pamangkin. <laughs> Ayun, ang gagamba oh. Ayan, nakatalikod. Nakatalikod siya mga kabusing. Dito tayo.
Lalapit tayo sa, sa ano kabuti.
Ayun.
Ano po yung baka nakatalikod pa mga Mil, mil agagamba.
Sampungi ko no, sampungi ko no ting. Yan, may nakain pa siya oh. Eh, taruga sa hangin eh. Yan. Ayan, pero kulang pa mga kabusing. Yan.
Dagan, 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 dagan.
Dinala niya sa gitna oh.
Dagan, dagan. Dagan, dagan.
Yan, ang ganda. Okay.
Dagan to ika na.
Hindi lang natin kunin mga kabusing, parang kulang, nakulangan pa ako sa kanya. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Nasa baba lang oh. Nasa baba lang yung gagamba. Ayun. Yan. May pagka-brown siya mga kabusing oh. Nasa yan, may nakain siya. Yan, na, nakatakas yung kakainin sana niya mga kabusing oh. Yan, bumalik sa pwesto si gagamba. Yun. May pagka-brown siya mga kabusing. Ayun. Kakaibang kulay. Yan oh. Okay, kunin natin. Kunin natin si gagamba mga kabusing oh. Tamang sukat na. Mga kabusing, may nakita tayo dito. Kaso medyo butyog lang oh. Butyog na gagamba mga kabusing. Hindi tayo makakapagsampung sa kabila. Ayun, butyog. Ayan, hindi lang natin kunin. Butyog siya mga kabusing. Yung tamang sukat lang, hindi butyog. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Tingnan natin. Ay, ito ang laking bahay mga kabusing. Yan, mahaba yung galamay mga kabusing. Yun. Mahaba siya. May male na gagamba pa dito oh. Yan, may nakaabang sa kanya oh. Yan, bumaba.
Ito yung gagamba mga kabusing. Pero slim pa, makulang pa. Kulang pa sa sukat mga kabusing. Oh. Yan, hindi lang natin dalhin. Kulang pa sa sukat. Okay. Mga kabusing, may nakita sila ditong malaking butyog oh.
Bili. Gili. Oh, dako eh. Kono.
<laughs> Yan. Butyog na gagamba mga kabusing. Yan, pag ganito, hindi na natin kunin. Para dumami siya dito mga kabusing.
Dako.
Okay. Yan sila mga kabusing. Nagpahinga sila. Parang aswang. <laughs> Yan, pauwi na kami mga kabusing. Paki-subscribe na lang sa aming YouTube channel. Paki-like, share, comment. <laughs> At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay.
Single yan mga kabusing.
Single.
Single yan, single. Available pa yan mga kabusing. Available yan, available. Add to cart nyo na, nasa yellow basket yan.
<laughs> Okay.